Subay ni kapuso, karong buntag sa nato ang labing uwing kalambuan sa dagan sa panahon ato mahinabi karon ang labaw sa Visayas Pag-asa si Engineer Al Kiblat. mayong buntag, Engineer Al. Kumusta na si Bagyong Kabayan? Maayong buntag ni Morico, o sa tanang mga kapuso na Ang latest location sa Kabayan under tropical storm gapon niyang kategorya sub 7 a.m. Mm -hmm. na dool sa Manay Dabao Oriental pero naapas siya sa kadagatan. Sa mga walang Atong gipaabot karong buntag mga alas 11. Pwede na kani maka-landfall ditong sa Manay Davao Oriental. Kung maorgya po na maintainer tong isyutan. ganina ni Luan nga direksyon niya sa paglihok ang uh, mutadlas ni sa Central Mindanao uh, karong buntag hapon ug dayon nga makagawas ni ditong dapita sa kayutaan sa Mindanao diring dapita sa Sambuanga del Norte unyang gabi eh. dayon at uh, buntag ungma maglawig ni siya sa Sulusi then uh, muusam ni siya landfall sa Southern Palawan ungma sad sa hapon o gabi niya ipabot na ni nga sa kayutaan sa Pilipinas uh, merkules sa buntag at sa West Philippine Sea mm magagawa -hmm. makagawas sa Philippine Area of Responsibility hapon sa Merkulis. Mao ni atong latest karon sa bagyong si kaning kabayan oh, mm -hmm. o namitinar man 65 kilometers per hour ang dool siyang sentro ng hangin o ang iyang gasnes ng botog 80 kilometers per hour under kategori sa tropical storm. Sir Al, ulang na tanaka daw at pod o text kining sa NDRMC sa rainfall warning nato din sa Sugbo sa bahin sa Central Visayas unsa may na sinati karon nga mga pagwan uan Sir Al. Ang naka-accumulate na tag-rainfall no, diri sa uh, monitoring na to sa mga estasyon sa kabisayaan under BPRSD nga ni sobra uh, na o 7.5, nga ito sa 15 millimeters per hour, millimeters ang idaganon sa ulan. So, ganin gahapon ganin ganinang buntag, nag-yellow ta diri sa Cebu, karon giisa na nato sa orange. Meaning, nagpaabot pa tag mga pagulan, na 15 to 30 millimeters under, under orange, heavy rainfall, color-coded warning, mm -hmm. heavy rainfall. So, ni ninyo ang late, eastern uh, portion sa summer, Bohol. Ah, uh, na ang tibuok Cebu. Mm -hmm. Ang yellow nga gipata gaan na to og uh, heavy rainfall nga color coded nga yellow. Ang seven point 7.5 to 15 millimeters of rainfall lang for the next three hours ang atong masinati ditong dapita sa si mhm mm So Al, uh, malakmit lang ako gamay kay murag daghan ko nakita ang post karon sa social media kini makansilasyon sa mga biyahe sa barko. Ay uh, yes, under naman ta sa signal number one, tibuok Cebu uh, ni Tibuok Negros, buhol, Bohol, Sikihor, uh, ikaw Gimaras. So, kaning mga lugar, ginadili uh, na yun ang paglawig sa tanang matang sa sakinang pangdagat under signal number one. Alright. Dagan kang salamat sa imong panahon karon, Engineer Al Kiblat, ang hepe makapuso sa Visayas Pag-asa Regional Services Division.